Kamil, anong gagawin natin sa dalawang kumag na to?
Hoy losers, alam nyo ba yung perwisyong ginawa nyo? Nang dahil sa inyong dalawa, muntikan na kami malagot kay Sir Max.
At muntikan na rin kami makick out dito sa campus.
Bubble, sabi ko sa'yo dapat sinigurado muna natin kanino bibigay yung sulat eh. Ikaw kasi, kasalanan mo Hulk, dapat nilinaw mo kung sino eh.
Ano sabi mo?
O siya, tama na yan. Alam nyo losers, tuturuan namin kayo ng leksyon.
Sawang-sawa na talaga ako sa puzzle na yan. Sino ba siya sa tingin niya? Para sabihin sa akin kung sino yung dapat kong i-date. Nakakainis siya. Angie, hindi mo ba naiintindihan? Nagsiselos siya. Well, sa tingin ko, ayaw lang ni Puzzle kay Hulk, kaya nagagalit siya. Buti na lang dumating si Sir Max. Kung hindi, ano na kayang ginawa ni Hulk kay Puzzle? Angie, ayaw mo ba yon? May nag-aaway dahil sa'yo? Gusto ko nga may nag-aaway rin dahil sa akin. Cool, di ba? Diana, losers lang ang mag-aaway dahil sa'yo, no? Girls, iti-text ko na si Hulk. Nakapag-decide na ako. Yayayain ko siya mag-date. Sige, iti-date ko na siya. Ano? Si Hulk? Angie, nababaliw ka na ba? Ibig mong sabihin, iti-date mo yung bobo na yon? Oo, Diana. Bobo siya. Pero malakas naman siya, no? Kaya niya akong protektahan. Hindi katulad ng puzzle na yan. Angie, sa tingin ko magiging great couple kayong dalawa ni Hulk. Nakapag-decide na ako. Iti-text ko na siya. Oh my God! Eto na po tayo. Hello, Hulk. Mag-date tayo. Si Angie to. Gusto kita. Okay. Yan. Na-text ko na siya.
Alam ko na, Kamil. Pag-untugin ko na lang kaya itong dalawang to para matauhan. Ano, gusto niyo yun, ha? Alam niyo ba yung perwis yung ginawa niyo?
Ah guys, pag-usapan natin to. Lahat naman ng bagay pwedeng pag-usapan na maayos eh.
Kamil, dude, minessage ako ni Angie. Mag-date daw kaming dalawa.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Sige nga, pabasa.
Eh ano?
Wow, dude! Grabe! Ang swerte mo talaga.
Sabi na sa'yo, dude eh. Iba yung tingin sa akin ni Angie. Oh, sige na. Umalis na kayong dalawa. Lagot kayo sa akin mamaya. Busy pa ako.
Hulk, dude! Kapag nalaman to ni Puzzle, sigurado mababaliw yun. Gusto ko makita ano reaction niya.
Kamil, may problema. First time ko makikipag-date. Hindi ko alam anong gagawin ko.
Dude, huwag kang mag-alala. Best friend kita. Tutulungan kita. Don't worry, tara na.
Okay, Kamil.
Kiba, narinig mo ba yon? Bubble, wala. Wala akong narinig. Ayoko na ng gulo. Please, wag mo na akong damay. Ano ka ba? Sabihin natin nga kay Jigsaw Puzzle. Sigurado, rerespetuhin niya na tayo. Bahala na nga. Lagi mo ako sinasama sa gulo.
Ano ba yan? Bakit hindi ako nire-replyan ng bobo na yon? Bakit? Ayaw niya ba akong i-date? Hindi ba ako maganda para sa kanya? Hindi niya ako type? Angie, anong sinasabi mo? Lahat ng guys dito sa campus gusto kang i-date. Pwera lang si Hulk. Inignore ka niya. <gasps> Si Hulk! Pumayag na siya. Siyempre naman. Okay, magre-ready na ako. Tutulungan niyo ako, di ba? That's what friends are for. Of course, BFF.
Kailangan ko magpamacho para matalo ko si Hulk.
Puzzle, Puzzle, kailangan mo marinig to. May balita kami sa'yo. Umalis nga kayo dito. Wala akong panahon sa inyong mga losers. Puzzle, makinig ka. Tungkol to kay Hulk tsaka kay Angie. Ano? Si Angie? Ano pa hinihintay nyo? Sabihin nyo na. Ano yun? Sasabihin namin sa'yo, basta promise mo, hindi mo na kami bubulihin. Oo, tama yun. Tigilan mo na kami. Hoy losers, ginagalit nyo ba ako? Bilis na, sabihin nyo na. Anong meron kay Hulk at Angie? Si Angie mo, niyaya niya mag-date si Hulk. Oo, nandun kami nung tinext ni Angie si Hulk. Binasa niya. Nababaliw na ba si Angie? Puzzle, huwag mo na kami sasaktan ha. Umalis kayo sa harapan ko.
Angie, sana naman wag mong halikan yung bobo na yon, no? Parang nakakadiri. Siyempre naman hindi, no? Ginagamit ko lang siya para magselo si Puzzle. Alam mo naman yon, di ba? Well, ewan ko. Pero kung ako sa'yo, hahalikan ko siya. Yaki naman yon. Parang wala ka namang taste. Girls, kailangan malaman ni Puzzle tong date namin ni Hulk, okay?
Girls, girls, nakita niyo ba si Puzzle ha? Oo nga girls, simula kagabi, hindi pa namin siya nakikita.
Ang bobo niyo talaga! Hindi niyo ba nakikita wala si Puzzle dito? Hindi ba kayo marunong kumatok, ha?
Sigurado kayo, hindi niyo nakita?
Boys, umalis na nga kayo. Nire-ready namin si Angie para sa date niya kay Hulk.
Si Angie, tsaka si Hulk!
Oo, may date kami. Bakit? Umalis na nga kayo.
Tara, sabihin natin kay Puzzle.
Hello girls, kumusta kayo?
Hello, Hulk!
Hindi kayo maniniwala, niyaya ako mag-date ni Angie.
Wow, talaga?
Kaso girls, may isa akong problema eh. Hindi ko alam anong susuot ko. First time ko kasi makikipag-date. Ang pangit naman kung eto yung susuot ko, di ba? Tulungan nyo naman ako, girls.
Hulk, don't worry. Tutulungan ka namin. Di ba, girls? Oo, sure.
Nababaliw na si Angie. Makikipag-date siya dun kay Hulk. Yung bobong yun. Nakakainis talaga. Tandaan niya, hindi ko na siya papansinin kapag ginawa niya yun. Ayun si Puzzle sa baba, oh. Tara dude, sabihin natin sa kanya. Puzzle, Puzzle, huwag kang mabibigla. May sasabihin kami sa'yo. Dude, si Angie, niyaya niya mag-date si Hulk.
Sorry, dude.
Alam nyo guys, alam ko na yan. Kanina pa. Sino nagsabi sa'yo? Sinabi ng mga losers kanina. Ano ba yan? Late na naman kami. Dude, sorry talaga. Alam nyo, kapag nainis na talaga ako, magiging losers kayong dalawa.
Dude, ano ka ba? Easy ka lang, wag naman.
Dude, don't worry. Guguluhin namin yung date na to at magiging sa'yo ulit si Angie. That's a promise, dude. Hoy kayong dalawa, naiinis na ako sa inyo. Umayos kayo kung ayaw nyo maging losers.
Alam mo, Angie, ang cool talaga. Niyaya mo ko mag-date.
Oo, Hulk. Ang cool.
Ako, kaya kitang pagtanggol. Malakas ako. Hindi ka tulad ng puzzle na yan, lampa. Nakikita mo ba to, ha?
Oo, alam ko. Gaano pa ba tayo katagal maglalakad dito? Hindi ba tayo lalabas?
Nagpa-reserve ako sa restaurant. Don't worry, tara na.
Oh my God, buti naisip mo yon. Nasaan na si Puzzle? Thank you.
Dito ako, Angie. Doon ka.
Tititigan mo na lang ba ako? Hindi ba tayo mag-order?
Oo nga pala. Waiter.
Hello, welcome sa Campus Cafe. Anong gusto niyo orderin?
Anong drinks meron kayo?
Ah, drinks. May special drinks kami ngayon. Strawberry mojito. Magugustuhan niyo yun.
Okay, on the rocks.
Kamil. Kamil. Anong o-orderin ko?
Eh di umorder ka rin ng strawberry mojito.
Okay, waiter. Isa ring strawberry mojito.
Okay, sandali lang. Gagawin ko na. Babalik ako. Dude, tignan mo. Nag-umpisa na mag-date si Hulk tsaka si Angie. Okay, tara na. Guluhin na natin sila.
Sandali lang. Huwag muna. Maya-maya.
Paano niya nasikmurang makipag-date sa Hulk na yan? Well, gusto lang niyang pagsilosin si Puzzle. Kapag nakita to ni Puzzle, sigurado trouble na naman. Hindi mo ba naisip yon? Yun naman yung gusto ni Angie, di ba?
Alam mo, Angie, first time ko dito sa Campus Cafe. Pero gusto ko dito.
Oo, ako rin. Walang kwenta tong ginagawa ko kung hindi rin lang makikita ni Puzzle. Nasaan na ba siya?
Okay, ma'am. Strawberry mojito on the rocks. Eto naman, walang yelo sa'yo. Masarap yan. Mukhang nagde-date kayong dalawa.
Oo, nagde-date kami. Girlfriend ko siya.
Alam nyo, bagay na bagay kayong dalawa.
Oo, tama.
Angie, hindi pa ba tayo magkikiss dalawa?
Ano? Bakit naman kita ikikiss?
Angie, first date natin to.
For your information, hindi ako nakikipag-kiss sa first date.
Okay, sabi mo eh. No problem.
Hindi ako papayag na agawin sa akin si Angie ng isang bobong katulad ni Hulk. Kapag nakita ko siya, papaluin ko siyang ganito. Teka, baka masaktan ko si Angie. Angie, baba! Itong sa'yo, Hulk! Hindi pa rin. Dapat biglayin ko. Kunyari may tatanong ako, tapos papaluin ko siyang ganito. Oh, lagot siya sa akin.
Eto na si Puzzle.
Angie, ano to? Ano nangyayari ha?
Bulag ka ba? May date kaming dalawa ni Hulk.
Angie, anong date? Girlfriend kita. Hindi ka pwede makipag-date.
Ilang beses ko nang sinabi sa'yo, break na tayo. Hindi na kita boyfriend. May bago na akong boyfriend ngayon, si Hulk.
Eto si Hulk. Akala ko ba, Angie, ayaw mo sa mga bobo? Eh, bobo tong si Hulk eh.
Well, type ko na sila ngayon.
Hoy, hindi ako bobo ah.
Nakakaawa naman si Puzzle. Pinagpalit siya ni Angie. Huwag ka nga maingay, mag-aaway na sila.
Ano mo, Angie, kapag hindi nyo hininto to, papaluin ko ng baseball bat to.
Ano? Wag na wag mong gagalawin yung boyfriend ko!
Angie, ba't mo tinapon yung mojito? Sayang naman, ang sarap-sarap.
Hulk, halika na nga. Ayoko na dito sa cafe.
Angie, baby girl, sandali lang. Hoy, Puzzle, storbo ko talaga.
Alam mo, Angie, ayaw na kita. Wala na akong pakialam sa'yo.
Puzzle,
Dude, nandito na kami. Sisirain na namin yung date. Handa na kami.
Oo,
Dude, ready na kami. Bubugbugin namin siya. Mga bobo talaga kayo.
Dude, anong problema?
Late na naman ba tayo? What you think?
Tara na nga.
Ano to? Nasaan na sila? Ano nangyari? Mag-comment kayo sa baba. Sabihin nyo sa akin ano nangyari dito. Huwag nyo kalimutan mag-like sa video at mag-subscribe sa channel. Nasaan na ba sila? Hey, Hulk! Nasaan ka?